Tula para sa magigiting na mangdirigma. Iba tayong mga Pilipino. Hindi tayo basta-basta sumusuko. Magulo man ang mundo, bandila natin ay tatayo. Mabuhay! Yan ang laging sigaw ko at sigaw mo. Ngunit kakaiba ang taon na ito. Sinubok ang lahat, maging tayong mga Pilipino. Meron tayong kaaway na hindi nagpapakita kahit kanino. Napakagaling magtago, daig pa yata ang multo. Kaaway na hindi kayang sugpuin ng mga kasundaluhan. Sapagkat sa bala, ito hindi tinatablan. Kaya kailangan na natin ng iba pang sandigan. Yun ay ang iba pang mga frontliners na ating pinagkakautangan. Hindi biro ang kanilang pinuhunan. Kaya wag sana natin silang lalong pahirapan sa mga sinasabi nila. Tayo ay sumunod naman sapagkat hindi laro ang pinagdadaanan. Kaya dapat lang na sila'y ating saluduhan. Minsan ako yung may nakita mga frontliners na sa iba'y kinakawawa, nagsusumbong sa media na tumutulo ang luha, masakit sa kanila sapagkat kanilang nakikita mga sakripisyo na sa iba ay binabaliwala. Habang ikaw ay nagsasawa ng kaharap ang iyong pamilya, siya naman ay hindi na nayayakap magulang, asawa at anak niya. Habang ikaw ay hindi nakakatulog dahil aliw na aliw sa social media, siya naman ay antok na antok para mabantayan lamang na si Corona ay wag sana sa'yo'y mapunta. Habang ikaw ay komportable sa iyong sinusuot, alam mo ba, siya ay halos hindi makalakad at parang robot sa P P E niya. Ngunit kahit anong gawing pagtalokbong sa kumot, si Corona pa rin minsan ay nakakalusot. Kaya kung iisipin ay nakakalungkot, lalo na't isang frontliner na naman ang ibabalot. Nang dahil sa kanyang serbisyo, pagpanaw ang siyang naidulot.
Marami na sila, silang mga namaalam na. Sana'y wag nang madagdagan pa. Nang sa ganon, kapag ka ang sakit na ito ay wala na, sama-sama tayong magsasaya. Sa ngayon kayo ay aking idolo, sapagkat ang pagtulong ninyo ay galing sa puso. Hindi niyo na inisip na ito'y napaka-peligro dahil walang may alam kung tayo ba kaya ay mananalo o matatalo. Basta isa lang ang sigurado, dapat kayong ipagpugay dahil tapat kayo sa mga tungkuling sinumpaan nyo. Para sa lahat ng mga frontliners, ako ang batang si Master Kuya na nagsasabi, saludo po ako sa inyo at sa ngayon po, tunay nga na kayo ay mga hero, ay mga hero.